So yun, babike tayo ngayong hapon, mga idol. Dito tayo sa General Santos City. Chill-chill lang tayo ngayon, mga idol. Kasi good weather, masarap magbike. Ikot tayo dito, mga idol, ikot tayo. Yung bike, bike. Pop, pop, pop. Stop. Yung.
Anga oy, safety ang siko ani ba?
So, tayo na, mga idol. Tayo na ang go. <laughs> Ayun, no? May biglang nag-cross sa harap ko, mga idol. Ah, oy. May gilid-gilid lang tayo, mga idol, kasi traffic ngayon. Friday afternoon, uwian, at traffic. So ito yung Burger King na pinipilahan, mga idol. Ayun, Burger King. Sana yung pila? Anga, oy. So pasaway tayo, mga idol, dito tayo sa ibabaw dadaan. Magpasaway din tayo minsan, mga idol. Huwag gayahin. Pop, pop, pop. Oh, pop, pop. Pop, pop, pop. Ayun, go na sila, mga idol. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Kipagsiksikan na tayo dito, guys.
Ayun, ayun, ayun. Siksikan sila dyan, guys. Dito tayo sa ibabaw. Pwede naman natin alsahin ang bike natin, guys. Doon sa Mitsubishi, papunta sa Jollibee. Ah nga, ungoy. Ayan, sikipan, nagsiksikan na sila dyan, guys. Cut, cut, guys, cut, cut. Yo! Ayun! Oh, di ba? Dito tayo, guys. Oh. Di. Kita mo na. Ara sa dalo mo. Oh, mo na karsada diri, guys, from Bulaong Terminal. Ayan yung ginagawang underpass. Eh, siksikan ang sasakyan. Traffic. Pero ako, guys, pinagbabawal at tiktik. Umakyat ako dyan sa may Mitsubishi. Ayun ang Honda. So yun, proceed na tayo, guys, sa Mabuhay Road. Let's go! Bike, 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 bike. So dito ako ngayon sa Jollibee Mabuhay. Mabuhay! Okay. Op, kotse dol. So yon, guys. Akyat na tayo dito sa Mabuhay Road, guys. Una, bossing, una. Oh, <laughs> ayos. Ayun, guys. Tingnan nyo no, bagtak, guys, oh. Sabi, kabilis niya. Kasi praktisado. Ah nga, oy, pildi ang 1x12 na Foxter ni Don Ungas. <laughs> Wala sa bike yan, guys. Nasa tuhod. Ah nga, oy. Gibili naman ko nimo. Ay, pangulat! Ay! <laughs> Gibiyaan ako, guys. Anga nimo, oy. <laughs> Anga, oy. Wala na, guys. Gibiyaan na po ko. Dong, pangulat! Oh! <laughs> Wala na, gibiyaan ako. Woo! Suga mang bike nila, guys, oy. Anga, oy.
Kini pasuyop ko ani kay na-clits. Pasuyop ko kay naka-cleats. Oh. Nakaon akong kamera. Ah nga oy. <laughs> Ga-video-video man ko. <laughs> Okay. Mabuhay ko, mabuhay. Oh. Whew. Ah, kapuya guys oy. Naka-cleats akong gisundan guys. Paspas kay musikat si Idol guys oh. Ah nga ni Idol oy, gibiyaan ako guys. Wa na. Bye bye Idol. Bye bye.